Upang bigyan pa tayo ng karagdagang impormasyon at update kaugnay sa pagkamatay ng dalawang batang natagpuan sa loob ng kotse, makakapanayam natin ngayong gabi si Police Major Vicky Tamayo, Acting Station Commander ng Police Station four, Angeles Police Community Office. Magandang gabi po, Major Tamayo.
Yes, hello. Good, af- good evening po, Sir Dominic.
Ano na po ang latest update sa isinasagawa ninyong investigasyon?
Yes, uh, ngayon po, uh, ongoing pa po yung uh, investigation with regard to dun sa res- uh, dun sa napabayaan na kotse na naiwanan nga ni Mister Fernan, na driver ng kotse na nan- natatagpuan yung dalawang bata sa loob, no? So ongoing pa po investigation natin po, Sir Dominic, with regards to dun sa responsibility ng both, ano, yung may-ari ng sasakyan at saka yung mga magulang.
Major, kaano-ano po ba ng mga bata yung may-ari ng kotse?
Ah, wala po, ano, Sir Dominic, based dun sa ating information, magkapit bahay lang po sila, Sir Dominic.
Hmm.
Opo.
Ma'am, maituturing po ba na may kapabayaan ang may-ari ng kotse sa nangyaring insidente?
Ah, sa ngayon po, hindi pa natin masasabi na maituturing na may ah, kapabayaan. Pero sa ano, normal na ginagawa po natin, Sir Dominic, no, pag lumalabas po tayo ng sasakyan, nila-lock po natin yung ating sasakyan upang ah, maiwasan na may mawala sa ating ah, personal belongings. Kala- Kaya lamang itong nangyari nga po, napabayaan na nakabukas, iba naman po ang nawala. Ang nawalang buhay ng dalawang musmos na bata dahil sa kapabayaan ng ano, isang may-ari ng sasakyan.
Major, sa ganito pong pangyayari, sino po ba ang may liability o responsable dito? Yung may-ari po ba ng sasakyan o yung mga magulang ng mga bata? Dahil menor de edad pa lang ang mga ito, Major.
Ah, sa ating ano no pa, di ba po ang ating mga anak na minor de edad kailangan po ay nasa ating pangangalaga. Hindi po natin sila pwedeng ano alisan ng paningin kahit na isang minuto, dalawang minuto po, ano. So in- tinitignan natin kung papaano po nila hinanap ang mga ano nila, anak nila, yung magpinsan na magkapatid na ah, magpinsan na bata na nawala nga po. Inaalam pa po natin kung anong liability nila bilang isang magulang. Uh, and at the same time, yung sa liability ng nakaiwan ng sasakyan na nakabukas po, na nakapark sa harapan ng bahay nila.
Major, nakita po namin yung mga video at pictures. May nakita po tayong dugo doon sa isang uh, bata. May initial na po ba tayong assessment tungkol dito uh, sa, sa isinasagawa po nating investigasyon? Bakit mayroong dugo doon sa katawan ng bata nung matagpuan ito sa loob ng kotse?
Opo. Bo, doon po sa dugo na nakita doon sa katawan ng bata, eh, hindi ko ma-ano, elaborate po yun. Pero ang uh, medical, uh, medical legal na officer natin, dineclare po yung ano, de, depend, de, doon sa findings po na in, ginawa nila, uh, asphyxia by suffocation po ang cause of death nila. Be, base po sa ating medical legal officer po, sir.
Pero hindi po natin isinasantabi yung anggulo ng foul play po dito, Major, kasi nga may dugo pong na nakita.
Oh. Opo, Sir Dominic, uh, ongoing pa po ang investigation with regards to dun sa mga ano nakita nga na may dugo. So hindi po ako ano na expert para makapagbigay ng uh, information about that. Pero kami po sa Station four at ng uh, barangay ay kumukuha ng mga information pa po para matagpi-tagpi po namin bakit po, papano, uh, bakit mayroon ganun na nangyari na kapabayaan ng mga magulang at uh, may-ari ng sasakyan. Tungkol naman dun sa, ano, yes sir.
Major, nakausap niyo na po ba yung Nakausap niyo na po ba, Major, yung uh, mga magulang nitong uh, dalawang bata?
Yes sir.
Plano po ba nilang magsampa ng kaso laban doon sa may-ari ng sasakyan, Major?
Uh, initially, uh, meron silang ano, uh, balak na ganon. Kagabi, kinausap po sila ni Fiscal tungkol dito nga sa nangyari. So, inaalam pa namin kung anong naging desisyon nila nung kausap nila si Fiscal kagabi po, Sir Dominic.
Major, dahil nap- napakakalunus-lunos po itong nangyari, uh, gaano po kabilis yung isasagawa nating investigasyon dito dahil nag-aantay po ang taong bayan sa magiging resulta po ng investigasyon?
Opo, opo. As soon as uh, we obtain uh, material evidence uh, with regards to doon sa kanilang uh, both parties, anong kanilang ano nilang harapin na kaso, uh, yung may magulang ng dalawang bata and at the same time sa uh, parte naman na nakaiwan na bukas na sasakyan po, sanhi ng dahilan na pagkawala ng dalawang bata po, sir.
Alright, maraming salamat po, Police Major Vicky Tamayo.